Kamusta mga ka-anime? Salamat sa pag-click ng video na ito. At dahil dyan eh, plus one hundred points ka sa langit. Anyways, narito na ang mga nilalaman ng Chapter eleven thirty-nine. Nagsimula ang chapter sama ang grupo ni Luffy. Sa tulong ng dalawang gwardya na nakilala nila sa nakaraang chapter, natagpuan nila ang susi para sa kadena ni Loki. Ngunit hindi pa nila ito hawak. Sa loob ng malaking kastilyo, walang ideya ang isa sa kanila kung saan nakatago ang susi. Hanggang sa sinabi ni Rod na malamang si Harold at ang iba pang mga higanti ng Elbaf lang ang nakakaalam ng lokasyon nito. Tinanong ni Luffy kung sakaling tanungin niya si Harold tungkol sa susi, ibibigay ba ito sa kanya? Sinagot siya ni Rod na malamang hindi, dahil si Loki ay isang kriminal. Dito pinaalala ni Zoro kay Luffy na kahit hinahanap nila ang susi, hindi pa nila napagpapasyahan kung papakawalan ba talaga nila si Loki o hindi. Biglang sumigaw si Nami dahil may nakita siyang kakaiba. Nadiskubre nila ang silid kung saan nakatayo ang trono ng dating hari, si Haring Harold. Gaya ng inaasahan, wasak na ang silid na ito. Pagpasok ni Luffy sa silid, napansin nila ang isang napakalaking black circle. Sinabi ni Rod na kahawig ito ng mga mahiwagang bilog na nababasa niya sa mga aklat. Idinagdag pa niya na ginagamit ito bilang ritual upang palayasin ang mga demonyo. Nang marinig ito ni Luffy, nag-iba ang ekspresyon niya. Biglang may tumawag sa pangalan ni Luffy. Inakala niyang isa itong demonyo. Sinabi ng boses na matagal na nitong gustong makilala si Luffy. Dahil naniniwala si Rod sa mga demonyo, bigla siyang tumakbo sa takot. Ngunit hindi siya nakalayo dahil may lumipad papunta sa kanya. Napansin ni Luffy kung sino ang nasa likod nito, isang lalaking nasa ibabaw ng trono. Ipinakilala siya bilang si Yason, na agad namang nakilala ni Rod. Ipinaliwanag ni Yason na nasa kastilyo siya dahil may kakaibang enerhiya siyang naramdaman, ngunit bigla itong nawala nang dumating si Luffy. Idinagdag din niyang narinig na niya ang tungkol kay Luffy, lalo na ang laban niya kay Kaido. Naguguluhan si Luffy, kaya ipinaliwanag ni Rod kung sino si Yason. Lumalabas na si Yason ay ang asawa ni Ripley, ang guro ni Luffy sa Walrus School, at ama ni Colon, ang batang higanti na tumakas sa kanya. Masaya si Yason nang marinig ang pangalan ni Colon. Sinabi niya na bagamat anak niya si Colon, mas malakas ang dugo ng ina nito, kaya kahit noong sanggol pa lang si Colon, nahirapan na siyang buhatin ito. Dagdag pa niya, mahirap para sa isang higanti ang magpakasal dahil parang matanda na siya. Bumaba si Yason upang harapin si Luffy at sinabing, ang pag-ibig ay kalayaan. Hindi siya nag-iisa sa pinaghalong lahi dahil matagal na itong nangyayari, gaya ng sa Buccaneers at Long Arm Tribe. Naging interesado si Zoro kay Yason, kaya tinanong niya ito kung sino ba talaga siya. Sumagot si Yason na siya ang Minister of Love. Nang marinig ito ni Luffy, inisip niyang ganito rin ang mangyayari kay Sanji paglaki nito.
Diretsong tinanong ni Luffy si Yason kung alam niya kung nasaan ang susi ng kadena ni Loki. Pero halata sa reaksyon ni Yason na wala siyang ideya kung ano ang tinutukoy ni Luffy. Gayunpaman, nang marinig niya ang pangalan ni Loki, bigla siyang naging interesado. Tinanong ni Yason kung ano ang alam ni Luffy tungkol kay Loki at ano ang gagawin niya kung mawala si Loki sa pinakamasamang sitwasyon. Sinagot ito ni Luffy, papatumbahin ko siya at ikakadena ulit. Dito ibinunyag ni Yason na tanging si Shanks lamang ang kayang magpabagsak kay Loki. Maliban kay Shanks, walang sino man ang kayang humarap kay Loki. Sa halip na matakot, mas lalo pang na-excite si Luffy. Ganito rin ang naging reaksyon ni Zoro. Ginamit nila ang babala ni Yason bilang inspirasyon upang lalo pang porsigihin ang pagpapabagsak kay Loki. Biglang may naalala si Yason. Sinabi niyang katulad ni Luffy, may kakilala siyang matigas din ang ulo, ang dati niyang kapitan. Pagkatapos, itinulak ni Yason ang trono na nagbukas ng isang lihim na silid. Sa kabilang banda, ipinakita naman ng grupo ng mga higanti na nagkukwentuhan. Kinuwento ni Naoimo at Kashi ang tungkol sa isa pang miyembro ng Roger Pirates na ubod ng lakas. Ayon sa kwento, nilabanan ng lalaking ito ang daan-daang pirata sa isang kagubatan. Ginamit lang niya ang dalawang palakol, pero nawasak ang lahat ng kalaban. Wala nang natira sa gubat, pati mga puno at bundok parang binura sa mapa. Dahil dito, tinawag siyang Mountain Eater. Siya ang kaliwang kamay ni Roger na may hahalin tulad kay Silvers Rayleigh. Bago pa man ibunyag kung sino siya, bumalik ang eksena kina Luffy nang itulak ni Yason ang trono, may lumitaw na isang lihim na lagusan. Sinilip nila ito at natagpuan ng isang treasure chest. Siyempre, nagningning ang mata ni Nami. Pero nadismaya siya nang makita niyang walang laman ang mga kayamanang iyon. Sa halip, natagpuan nila ang hinahanap nilang susi. Pero aksidenteng kinuha ito ni Yason. Samantala, bumalik ang kwento sa mga higanti. Ibinunyag nila ang tunay na pagkatao ng Mountain Eater, si Scopper Gaban, ang dating kaliwang kamay ng hari ng mga pirata, si Gol D. Roger. Sa loob ng dalawampung taon, nanirahan siya sa Elbaf. At ngayon, para makuha ni Luffy ang susi, kailangan niya itong kunin mula kay Yason, na ang totoo ay si Scopper Gaban pala. At dito nagtatapos ang chapter na ito. Sana ay nagustuhan nyo ang video na ito, mga ka-anime. Mag-like at subscribe para updated ka sa mga susunod pa nating upload. Maraming salamat!